Happy birthday!
Ay, thank you. <laughs> Thank you. Ay, salamat naman. Wonderful balloon naman. Thank you po. Bye-bye na. Let's go.
Aalis. Happy birthday!
Thank you, kid. Talaga, thank you. Salamat.
Birthday!
Ah, pogi na yun ah.
It's my birth birthday again.
Yelo mo na eh.
April twenty-one to twenty-two at the Balcony Private Resort. Dito lang po yan sa MacArthur Highway, San Fernando, Pampanga. Ayan, nandito na po kami with my family. Ayan, dumating na yung mga anak ko.
Oh, let's go na.
Halos convoy lang kami, magkakasunod kami.
Init eh.
Nandito na pala sila at dala-dala na yung mga food. Dito sa Balcony Private Resort may dalawang C R nakalabas.
Joke lang. Nagsakto pa.
Ayan, nalilinis po tsaka malalaki. May male and female. So, kung magba-, magsiswimming yung mga tao or mga bata, pwede na silang doon na lang sila magsha-shower. So, pagpasok dyan, meron silang te-, ah, para siyang terrace na nakalabas na po yung, ah, kitchen nila para pag magluluto, hindi papasok yung usok sa loob. Malinis naman at kumpleto yung mga equipment, mga appliances, at meron na siyang dining table para pag nagsiswimming yung mga bata nasa labas, nakikita namin. Ayan, meron din siyang spiral stairs papanik dun sa terrace nila sa taas. Mm-hmm. Ayan, nagsushoot ako. Ah, ang check-in po pala namin dito is eleven A M. Eh, maaga po kami nakarating. Ayan, naghihintay pa kami sa check-in, mga apo. Mga grandchildren ko, ayan, no. Naghihintay pa sila. Mga thirty, mga twenty minutes na lang pwede na kami mag-check-in. Ayan, yung mga boys namin. Mga anak ko, mga son ko, tsaka si mister nandyan na. Ayun, pinapasok na ako ng secretary at inintroduce niya lahat ng part of the, uh, the house, the rules and regulations.
Hoy, wag mo papapasok yan.
Sinabi niya lahat at medyo okay naman.
Wag, wag, wag.
Kailangan lang sumunod sa policy para walang maging problema.
Mm-mm.
Ayan yung second floor nila sa balcony, oh. Kitang-kita yung Mount Arayat. At saka yung green fields, ang presko-presko.
Ano yan?
Magandang lugar. Ayun, pagtanaw mo sa, sa terrace, meron na tayong, makikita mo na kagad yung swimming pool.
Akala ko rin kami pampatay.
Tsaka ang buong lugar.
Oo. Oh.
Ay, nandun pala yung ano. At saka hindi, yung para yung kuryente, hindi masayang.
At saka ang package, ang package nito is, ah, twelve thousand overnight. Tapos mga twenty packs pwede na. Yun ang, ah, rules of payments dito, mode of payments.
Sarado niyo yan, sarado niyo yan.
So deposit muna. Tapos after the event, eh, eh, after the ano overnight, bayaran mo na lang siya.
Sarado niyo yan. Sarado niyo yan muna.
So ayan, nandyan na yung mga apo ko, ayan yung mga rooms. So ang gaganda. Meron din, din silang flat screen T V for the vi-, video, okay?
Maganda talaga. Ganda, oh.
And sound system.
Bago ko sila papasukin, mag-ano muna ako.
Ayan. Ma, ang cute ng sala.
Mag-view.
San, hindi ganun kalaki yung bahay, pero alam mo, ang, ang ganda-ganda sa loob.
Oh, wag malikot.
Ayan, may free towels, mga kumot, mga bedsheet. Ayan. Ayan, may, itong room, bawat room pwede silang ma-, makaka-stay dito, mga ten to eleven person.
Hoy, hoy, wag muna, wag muna.
Ayan. Kung hindi maselan sa lapag, pwede sila. Kasi mayroon silang extra be-, ba-, bed na ano, ayun, folding bed. Yan. Ito pa yung isa, oh. Dito ko pinapatulog yung kapatid ko, isa kong kapatid na may pamilya rin. Yung isa sa amin, ayun, sa kitchen may ref siya, may microwave. Tapos, ayun, yung pintong yun, mismong C R yun. Tapos may libreng ice at saka water na iinumin.
Na? Ah, kitchen, meron pala tayo. Ah, kaldera daw.
Ayan, kompleto din yung mga ano, utensils, so kitchen utensils. Kahit na hindi ka na pala magdala, eh, meron na ka nang gagamitin. Kaso lang kailangan walang pag turnover, walang kulang. Yun nga lang.
Dito yung mga kalang para ma-discuss niya, oh.
Ah, yun. Tapos ito na, nandito na kami sa kitchen.
Baka hindi ko. Yan.
May ini-instruct niya kung paano gagamitin.
Meron din para yung
May stove dyan, may water hot and cold. Ayan, start na kami pumasok. Pwede nang in. Ayan, nandito na sila sa loob. Ang lamig-lamig. Bawat corner meron silang aircon. Pati sa sala, malamig.
Hello, sino pala kayo?
So, nandito na sila. Ayan. Yun, yun, mga kapatid ko. Yun, nagre-rest na sila.
Ay, makabidyo.
Uh, kaka-check-in lang. Ay, yung anak kong Brian na gwapo. Ayan, yung mga bayo. In-law ko si Jessie at saka yung anak ko si Camille. Sheena. Oh, gata-gata. <laughs> Ayan, dumating na rin mga pamangkin ko.
Una na kayo.
Ah, kapat, anak ng mga, ng, ng ate ko. Dalawa lang kaming magkapatid na babae at isang, ah, dalawa lalaki. Ayan, kasama na yung mga apo niya. Ah, family bonding talaga. Ito lang pinakamasayang buwan. April. Hinihintay-hintay ng pamilya namin para lang sa family bonding na hindi mo mababayaran ng pera dahil talagang napakasaya. Talagang doon mo makikita yung re- good relationship with the family. Ayan. Yan, yung in-law ko rin, si Tintin, pamangkin ko si Sila, Christian, nagsisingalong na sila, nag-enjoy na sila.
Oh, bye.
Ito papanik ito sa mga rooms na may stairs at makikita mo na sa labas ang mga nagsiswimming. Ayun. Nagbabad na sila dahil mainit. Saya, no? Ang galing. Ayan. Umaga pa. Ah, mga ano na to, mga two o'clock, three o'clock, ganyan. Nag-swimming na sila. Sobrang init. Ayan. Yun, naglaro, naglalaro na sila. Ayun, katabi ko na si Mister, si Miss Dad, Mister Dado. Mm-hmm, pamangkin ko, ayan. Nagsushoot na sila ng konti. Relax, relax lang sa garden. Di mainit, open space kasi. Sarap ng pakwan, no? Hito, inihaw na hito. Yun. So, dyan na sila, nagsiswimming sila. So, come and join us. Enjoy lang po tayo. I just want to share this place and, uh, my celebration of my birthday. Na iba talaga ang pamilya. Uh, solo at magagawa mo lahat yung gusto mo dito. Walang, dahil private siya, walang, ayan. Sabi ko, sige, meron akong gift. Uh, new rubber shoes, black. Yung pupunuin yung bingo, hindi ko alam ano yung <laughs> naglaro sila, yung punuan ng isang card. Um, yun, may nanalo si ate, ayun, nanalo siya ng bagong new rubber shoes, um, branded. <laughs> Tapos, ayan, ayun, buong pamilya nasa, mm, nandyan na picture-picture na lang. Ayan, saya-saya. O yun, may cake ako, pinag-blow nila sa akin. Surprise. Ayun, pauwi na kami to, umaga na. Next day na to, pasayaw-sayaw na si mister. Ayan na sila. Oo, oh, babay na. Ayan oh, buong family. Happy, happy family. Thank you sa birthday ko, Lord. It was done successfully. Thank you po.
Happy birthday, Lola.